Ang boss ng ika-anim na palapag ay isang pilang lizardman na parang itsurang dragon na. Gumagamit ito ng sandatang dual trident at ginagamit din nito ang kanyang bunganga sa pag-atake. Nagsagupa na ang dalawa, sinubukang kagatin ng Lizardman fighter si Kang pero nagawa niya itong ilagan. Sa pag-ilag naman niyang ito, nakapagkasa na siya ng kanyang skill na Blazing Ball. Itinira na niya ito sa Lizardman. Sa itaas ng Lizardman, nagtipon ang isang malaking bolang apoy na kinokontrol ng mana. Hinanda na ng Lizardman ang kanyang sarili para salagin ito gamit ang kanyang dual trident. Pero hindi na siya hinayaan ni Kang makaporma. Muling nagcast si Kang ng skill. Ginamit niya ang skill niyang Despair at sinamahan pa niya ng Madness. Dahil dito, nawala ang Lizardman sa focus at nasira na ang kanyang depensa. Tuluyan na siyang nagkaroon ng debuff na Confusion. Saka naman siya binagsakan ng Blazing Fire ni Kang Taisan. Nilamon na ng apoy ang boss ng ika-anim na palapag, wala siyang nagawa sa pinagsamang mga skill ng ating bida. Sinabi ng multo na kung anuman ang binalak gawin ng Lizard Fighter para depensahan si Kang, hindi na nila nakita. Napigilan siya ni Kang nang pagsabayin nitong atakihin ang mental at physical state niya. Medyo nakaramdam ng awa ang multo sa nilalang na ito. Nagmumukhang si Kang Taesan ang halimaw sa laban nila. Bumagsak na sa sahig ang sunog na katawan ng Lizardman Fighter, at lumabas na rin ang reward chest. Dahil sa ilang restrictions, hindi pa magamit ng maayos ni Kang ang bagong skill niya na ito. Gayunpaman, sa rate ng improvement nito, tingin niya na marami siyang matatapos na palapag gamit ang magic lamang. Sinabi naman ng multo na sa tingin niya ay may nakaisip na rin ng ginagawang combo ni Kang dahil hindi naman ito gaanong komplikado. Pagkatalo ni Kang sa boss ng ika-anim na palapag, dumating na ang kanyang mga rewards. Nakakuha siya ng engraving order bilang basic reward at Cane of Composure naman galing sa Secret Identification Reward. Tingin ni Kang ay magagamit niya itong Cane of Composure. Meron itong plus six sa magic at binabawasan nito ang mana consumption mo ng isang punto kada gamit mo ng magic skill. Nakakuha din siya ng Warrior's Necklace na nagbibigay ng plus three sa strength at plus isa naman sa agility. Kahit maganda ang stats nito, lamang pa rin ang suot-suot ni Kang na Lord's Necklace. Naisipan naman niyang ialay na lang ito kay Lilith kasama ng ilang gamit na nakuha niya. Pinagdadasal naman ni Kang na sana ay magkasya ang mga items na naipon niya para sa isang magic skill. Dahil kung hindi, masasayang lang ang oras nila sa pagbalik sa kuta ni Lilith. Inakala naman ng multo na dediretso na si Kang sa sunod na palapag, pero mukhang wala talagang pinapalagpas na pagkakataon si Kang. Bumalik na ang dalawa at pinuntahan muli si Lilith. Inalay na ni Kang ang mga kagamitan niya. Sa kabutihang palad, nagkasya naman ang lahat ng ito para sa isang skill. Muli nang nagcast si Lilith para ipasa ang bagong skill kay Kang.
Natanggap na ni Kang ang skill na Cold Arrow. Gaya nung una, naging smooth lang ang pagsasalin ni Lilith sa kanya ng magic skill niya. Nag-iba naman ang itsura ng kuta ni Lilith. Hindi nila akalain na ang pag-clear ng palapag nagpapabago ng landscape nito. Nawala na ang parang sementong gusali at ngayon ay nasa taas na ito ng isang puno. Ang lugar ring ito ay naging isang safe zone na at tuwang-tuwa naman si Lilith dahil dito. Sinubukan ni Kang gamitin ang magic skill niyang Cold Arrow at nakapag-summon na siya ng isang palaso na gawa sa yelo. Bigla namang may naisip si Kang, ganun din ang multo, at mukhang nag-connect ang utak nila. Tingin nila na ito ang tamang gawin at tamang desisyon. Nagtataka naman si Lilith kung ano ang pinag-uusapan ng dalawang ito. Napatingin naman sila kay Lilith na lalong nagpa-curious sa babaeng wizard. Naisip ng dalawa na sabihin kay Lilith ang natuklasan ni Kang at ipakita na rin dito ang bago niyang magic skill na natutunan mag-isa. Inaya ng multo si Lilith sa labas ng kuta nito dahil may ipapakita sila ni Kang. Wala namang nakikitang mali si Lilith kaya sumama na siya. Makalipas ang ilang minuto, makikita na nating tulala si Lilith sa nakikita niya. Pinakita sa kanya ni Kang ang skill niyang Blazing Ball. Gulat na gulat si Lilith sa ginawang ito ni Kang Taesan. Dinagdag pa ng multo na nagawa itong matutunan ni Kang ng mag-isa at walang tulong ninuman. Nagtataka si Lilith kung paanong natuto si Kang ng isang beginner level magic samantalang siya ay nag-aral ng isang daang taon pero isa pa lang ang natututunan niya. Di naman magets ni Kang kung bakit mahirap itong matutunan gayong sa tingin niya ay kaunting common sense lang ay magagawa mo na ito. Hindi lubos maisip ni Lilith kung bakit ganito ang tingin ni Kang sa magic. Ang bawat level nito ay napakalaki ng diferensya. Mga basic magic lang ang pwedeng ilagay sa mga item kapag beginner level na, ay hindi na ito masasalin sa mga items. Ganito karere ang magic na ito. Biglang nanghina si Lilith at napaiyak. Tinatanong niya kay Kang kung paano niya ito nagawa. Hindi niya matanggap na ang baguhang si Kang ay nagawa ito samantalang siya ay tila wala ng progreso sa loob ng isang daang taon. Handa namang ituro ni Kang ang nalaman niya kay Lilith dahil hindi naman ito sikreto. Tuwang-tuwa naman si Lilith sa narinig, pakiramdam niya ay isang anghel na hulog ng langit si Kang Taesan para sa kanya. Handa na siyang maging guro si Kang kahit kailan lang ay estudyante ang turing niya dito. Pagkalipas ng ilang oras, halos maging bato na si Lilith sa sama ng loob. Kahit na alam na niya ang gagawin, hindi sapat ang stats niya para gawin ito. Masyado kasi siyang nakafocus sa magic, di gaya ni Kang na isang adventurer. Sinabi naman ng multo na normal lang ang ganitong reaksyon. Para siyang tumama sa loto pero nawala niya yung ticket niya. Hindi kakayanin ni Lilith matuto ng magic gamit ang paraan na ginagawa ni Kang. Masyado siyang mabagal at maliit din ang buhay niya para subukan ito. Gayunpaman, nagpapasalamat pa rin siya kay Kang dahil may natutunan na naman siyang bago.
Ngayon ay hindi lang siya basta-basta asa sa alam niya at mas maraming bagay na siyang masusubukan. Bilib naman ang multo sa bilis ng pagmo-move on ni Lilith. Muli na silang nagpaalam sa isa't isa. Magpapatuloy na sina Kang at multo sa kanilang adventure. Bumaba na si Kang papunta sa ikapitong palapag. Ngayon ay level eighteen na siya. Tumaas na sa thirty-nine points ang protective shield niya. Habang ang stamina o health niya ay abot na ng pitong raan. Huli man ang mana niya, marami naman siyang item na nagpapabilis ng regeneration nito. Mahigit isang daang puntos na ang strength at agility niya at ihahabol na rin niya ang intelligence. Ngayon, meron na siyang magic. Parehas namang lagpas na sa twenty puntos ang attack at defense niya. Ngayon ay mas mataas na ang stats niya kesa sa nakaraang buhay niya. Pumasok na sila sa ikapitong palapag. Ilan na lang ang nalalabing oras nang magkasama sila ng multo. Tingin naman ng multo ay pwede na niyang maturuan si Kang ng swordsmanship niya. Tumango naman ang multo, indikasyon na payag na siya. Ang ituturo niyang swordsmanship kay Kang ay ang pinagsamang teknika niya at swordsmanship ng kanilang imperyo, ang Cabot Empire. Dito, ang lakas ay lubos na pinahahalagahan, kung saan ang mahihina ay pinaparusahan, habang ang malalakas naman ay sinasamba. Kahit ang royal family ay hindi ligtas sa ganitong gawain. Nilabanan niya ang anim niyang kapatid para lang sa trono. Tanging siya lang ang nanatiling buhay dito. Lahat ng mga nakasama noon ng multo ay tinatanong siya kung paano niya natatagalan ang sarili niyang mundo. Masalimuot man, ito lang ang nag-iisang mundo para sa multo. Kaya kahit anong sama ng mundo niya, mahal niya ito at gusto niya itong maligtas. Pero ngayon ay hindi na niya ito magagawa. Gustuhin man niya, hindi na niya maibabalik ang oras. Ito ang dahilan kung bakit nais niyang ituro kay Kang ang kanyang swordsmanship. Nais niyang mag-iwan ng bakas niya sa mundong ito. Ito na lang ang nakikita niyang paraan para mabayaran niya ang naging kapalpakan niya nung siya ay nabubuhay pa. Sa paglalakad nila, mapalad silang hindi man lang nakasalubong ng ni isang monster. At dahil dito, mabilis na nakahanap si Kang ng lugar na pwede nilang pagpraktisan. Pinaliwanag ng multo na dahil galing ito sa masamang mundo, ang characteristic ng swordsmanship na ito ay napakalakas. Hindi rin uso ang depensa sa swordsmanship na ito. Ang pilosopiya ng swordsmanship na ito ay ang pinakamalakas na depensa ay ang opensa. Mapipigilan mo ang atake ng kalaban mo kung mauunahan mo siya bago pa siya makaatake. Sinabi naman ni Kang na tila napakariski ng swordsmanship na ito dahil hindi mo maiiwasan ang sumalag sa isang laban. Sinabi naman ng multo na saka na niya huhusgahan ang ituturo niya kapag nalaman na niya ito. Wala namang balak tanggihan ni Kang ang offer na ito ng multo. Hinawakan niya si Kang at nagsimula na siya sa kanyang engkantasyon.
Naaninag naman na ni Kang ang itsura ng multo nung buhay pa siya. Sword of Storm Scar, ito ang tawag sa swordsmanship ng multo at isa itong advanced level skill. Masaya ang multo at tulad ni Kang ang napagpasahan niya ng kanyang legacy. Alam niyang hindi ito sasayangin ng ating bida. Dali-dali nang pinacheck na ng multo kay Kang ang bago niyang skill. The Sword of Storm Scar ang swordsmanship na nagmula sa gumunaw na mundo. Iisang tao lang ang nakamaster nito. Nang makita ni Kang ay nagtaka siya kung bakit zero percent ang competency level nito. Isang daang porsyento ang competency level noon ng multo pero patay na siya ngayon, kaya maipapasa na lang niya ito kay Kang at siya na ang bahalang magpalakas nito. Gayunpaman, ay nakahanda ang multong turuan si Kang sa abot ng kanyang makakaya. Agad na siyang nagsimula ng lecture niya. Ang swordsmanship na ito ay nagfo-focus sa opensa, kaya imbis na parry o block, counter-attack ang gagawin mo. Dapat tuloy-tuloy lang ang galaw mo dito, at hindi ka dapat mawala sa R H Y T M, parang sa martial art na capoeira. Marami pang pinaliwanag ang multo na dapat gawin ni Kang mga stance at klase ng paggalaw pero ang ending ay wala itong maintindihan. At nagkabuhol-buhol lang ang mga kamay niya. Naiinis naman ang multo dahil ang swordsmanship ay napakahirap ituro ng pasalita lamang. Hindi niya akalain na magiging hadlang ang pagiging multo niya dahil hindi niya ito maipapakita ng aktual kay Kang Taesan. Nilinaw naman ng multo kay Kang na hindi niya ito kasalanan. Talentado naman siya, kaya lang ay hindi kasi ma-demonstrate ng multo ng maayos ang swordsmanship niya. Walang kaideya-ideya si Kang sa skill na ito dahil zero percent ang competency level nito. Bigla naman siyang napaisip. Sa kanya tinanong ang multo kung ang competency levels ba ay umaangat ba sa experience. Sinabi ng multo na mapapalakas mo ito kung mag-training ka kaya nakakasiguro siya na mapapataas mo ito dahil sa experience. Naalala naman ni Kang ang nakuha niyang reward noon nung natalo niya si Hwa. Ang Competency Enhancing Potion na may kakayahang patasin ng limang porsyento ang competency level ng skill na napili mo. Agad na itong ininom ni Kang at pinataas niya ang level ng Sword of Storm Scar. Pagkainom na pagkainom ay pumasok kaagad sa isipan ni Kang kung paano ito gagawin. Nalaman na niya ang tamang stance, R H Y H M, at breathing ng skill na ito. Sinubukan na ito ni Kang. Sa harap ng multo ay tila ba nakaharap siya sa salamin. Naaalala ang mga panahong buhay pa siya. Halos maiyak-iyak ang multo sa kanyang nakita. Kahit sa hindi ito tamang paraan natutunan ni Kang, wala na siyang pakialam. Ang mahalaga na lang sa kanya ngayon ay may magdadala na ng legacy niya. Pabulong na nagpasalamat ang multo kay Kang. Binawi niya rin ang pasasalamat niya nang malamang narinig ito ng ating bida.